So, ayan guys, malakas ang ulan. And of course, ayan, kanya-kanya na sila. Lumabas na yung ibang estudyante kasi ewan ko lang. And exam lang ata nila, no? So, ayan. Yung iba is andyan, kumakain, lumalapa. So, nag-ano talaga tayo ng time. So, yung iba is uwian na, no? Ayan. So, yan, may baha na ng konti. Bahagya-bahagya pala. And yung iba is lumalapa. O, diba? So, medyo, oh, madilim pa rin ang panahon. And of course, marami doon nakal... Walang mga payong kasi yan. Mga walang payong. Naka-stack. <laughs> Oops. Oh my God. Charis.
Ano yan niya, vlog?
Oh, bakit? Gusto mo, <laughs> ayan guys. Gusto mo mag-extra daw siya muna, na? O baka may babatiin kang magulang mo. Charis. Ayan guys, so thank you. So medyo malamig. And ito yung pinabalik-balikan nila guys dito. So medyo malamig. Ayan. Yung iba papasok pa lang. Nako, may copyright station tayo. So mag-end live na tayo. Mag-end lalo na tayo, no? So, ayan. Marami tayong vitamins and minerals. Mm, that's it for now guys. And don't forget to subscribe my channel. So ingat-ingat tayo kasi malakas ang bagyo. <laughs> Ay, malakas. O, hindi pala bagyo, ulan pala lang to, no? Hindi ko alam kung bagyo na to o ulan pala. So ayan guys, patuloy pa rin ang pag-ulan. Hanggang doon, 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 doon. So ayan, first one. Ay, sorry. So, sorry mani. So ayan. Malakas na ba yung ulan? Parang wala din, no? So ayan, mag-ingat kayo. Magdala kayo ng payong, no, mga friend. Oh, diba? May pa-effect yan. Sana oil. Ayun, oo. Wala nang kumakain dito, guys. So, meron kakainan dito, Mama Leng. So, pwede kayong kumain dito.
So, na-feature na yan sa may, ano ba yan? Yung asawa ni Ann Curtis yung nag-feature, no? Kumain dyan sa Mama Leng. So, ayan, nag-uwi na yung iba guys dahil tapos na yung klase. Yung iba kasi is examiners lang. And then, saan ba tayo pwede nito? No, ayan, baka kasi maano tayo eh, no? So, ayan, mga people. Oh, ayan. Gora-gora bells lang tayo minsan, no? So, ayan. Nanghinayang siya, tumakbo-takbuhan pa siya. O, ayan. Kailangan iwanan yung payong kasi mabasa yung aming office. Office daw! Sana all. <laughs> May office ka ba? Charis. So, ayan guys. Thank you so much guys for having. And don't forget to subscribe. And of course, thank you sa eighty new subscribers kanina. No? Yan, thank you. And then of course, mamaya is magla-live ulit ako guys dahil birthday natin, no? So, pwede na, pwede kayong mag-ano, ah. Ew, magiging Sleeping Beauty tayo that time, no? Thank you guys. And don't forget to subscribe. Love you all.